Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang posibleng pagkuha pagbabalik ni Derrick Rose sa kanyang dating team na Chicago Bulls. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong ang naibalitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jonathan Isaac mula sa Orlando Magic. Ibinulgar na nga mga katrops, na hindi lang ang Memphis Grizzlies ang may kagustuhan sa ginawang pagtanggal nila kay Derrick Rose, gayong mismong si Rose nga daw po ang nag-request na umalis sa kanilang team since naging questionable na nga ang kanyang makukuha dito na playing time. Ayaw rin naman nga niya na maging isang mentor lamang sa kanilang team, bagkus mas gusto nga niya na makakuha dito na maglaro at mag-ambag para sa kanilang ikakapanalo. Ngunit hindi rin naman nga magkatugma ang plano ni Derrick Rose at ng Memphis Grizzlies kaya nakapagdesisyon nga sila na maghiwalay na lamang bago pa man magsimula ang season. At dahil nga sa nangyaring ito ay tuluyan na ngang naging isang ganap na unrestricted free agent na si Rose, kung saan kakailanganin na nga po niyang maghanap ng bagong team na kanyang sunod na paglalaruan kung gusto man niya na makahabol sa training camp. At ayon nga sa ilang mga fans, panahon na rin naman nga daw po para bumalik ito sa kanyang dating kupunan na Chicago Bulls. Inamin na rin naman nga po nito noon na matagal na nga po niya na gustong bumalik dito, sadyang hindi lamang nga siya nabibigyan ng pagkakataon. And since nga malapit na rin naman magtapos ang kanyang career sa N B A ay ito na nga po ang pinakasaktong oras para magkaroon siya ng one last ride para sa Chicago Bulls. Ngunit mangyayari lamang nga iyan kung pagbibigyan siya ng kanilang front office. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jonathan Isaac mula sa Orlando Magic. Hindi pa rin nga talaga mga katrops, natatapos ang pagsilabasan ng mga trade rumors patungkol sa Lakers. Sa katunayan, matapos lamang nga na aminin ni Coach J J Redick na gagamit niya ulit ang kanilang dating starting lineup na kinabibilangan nina D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James, Rui Hachimura at Anthony Davis ay nawala na nga ng tiwala sa kanila ang ilang mga fans na makakapag-compete pa sila sa kampyonato. Kaya dahil nga dyan ay iba't ibang klaseng trade proposal na naman nga ang lumabas ngayon para mapalakas ang kanilang team, kagaya na lamang ng posibleng pagkuha nila kay Jonathan Isaac mula sa Orlando Magic bago pa man sumapit ang trade deadline.
Kayang-kaya rin naman nga daw po nila itong makuha kung ayo-offer nila sa Magic ang kanilang mga players na sina Jared Vanderbilt at Rui Hachimura. Bali, para nga sa inyong kaalaman, bagamat man nga nag-a-average lamang si Jonathan Isaac last season ng six point eight points, four point five rebounds, at one point two blocks ay napakalaki rin naman nga ng maitutulong nito sa Lakers lalong-lalo na kay Anthony Davis pagdating sa depensa at sa ilalim ng basket.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.